Ang Nawawalang Tanghali. Maliwanag na sumikat ang araw sa malawak na berdeng savanna. Si Ellie na maliit na elepante ay nakipaglaro kay Z ang zebra. Tumakbo sila sa matataas na damuhan, masayang nagtatawanan. "Sumakay tayo sa malaking batong iyon," sabi ni Z. Sumunod si Ellie, ang malalaking tenga niya ay pumapalakpak sa tuwa. Pagtingin ni Ellie sa paligid, wala na si Z. Umihip ng mahina ang hangin, ngunit walang boses na sumagot. Umikot siya, naghahanap ng mga itim at puting guhit. "At ko, Z. Nasaan ka, at ko?" kinakabahan niyang tawag. Tanging bulong ng damo ang sumagot sa kanya. Naramdaman ni Ellie na may bukol na tumubo sa kanyang lalamunan. Punong-puno ng luha sa takot ang malalaking mata niya. Ang savanna ay biglang tila napakalaki at tahimik. Umupo siya, pakiramdam niya ay napakaliit at nawawala. "I want my mom," malungkot niyang bulong. Isang malambing na boses ang nagmula sa itaas. Si Mimi ang dilaw na ibon sa isang sanga. "At ko, huwag kang umiyak, Ellie. Mag-isip ka muna, at ko." Itinagilid ni Mimi ang kanyang ulo at magiliw na huni. "At ko, naaalala mo ba ang itinuro sa iyo ng iyong ina, at ko?" Ngumuso si Ellie at pinunasan ang mga luha niya. "Ay oo, matutulungan ako ng araw na makahanap ng bahay." Tumingala siya at nakita ang ginintuang liwanag ng hapon. "At ko, ang araw ay lumulubog sa likod ng aming waterhole, at ko," sabi niya. Medyo naging matapang na naman ang puso niya. Nagsimula siyang maglakad ng dahan-dahan, sinusundan ang direksyon ng araw. Si Toto ang meerkat ay lumitaw mula sa isang lungga sa malapit.
At ko, "Hoy Ellie. Mukhang seryoso ka. Need help, at ko?" tanong niya. Napangiti ng mahina si Ellie, I at #39, am trying to find my way. Tumango si Toto, "Kung ganoon, sasamahan kita ng kaunti." Naglakad ang dalawa sa kumakaway na gintong damo. Nakasalubong nila ang matataas na giraffe na kumakain mula sa mga puno. At ko, "Alam mo ba kung saan ang waterhole, at ko?" tanong ni Ellie. Isang giraffe ang marahan na tumuro gamit ang mahabang leeg nito. "Magpatuloy sa paglalakad patungo sa kulay kahel na kalangitan," magiliw niyang sabi. Sinundan ni Ellie ang landas, panay ang mga hakbang niya ngayon. Ang araw ay dahan-daang lumubog, pinipinta ang damo ng ginto. Ang mga ibon ay lumipad pauwi, at ang mga anino ay humaba at malambot. Sa wakas ay narinig niya ang lagaslas ng tubig. Tumalon ang kanyang puso, malapit na siyang makauwi. Naghintay si Mama Elephant sa tabi ng butas ng tubig, nakangiti ng matamis. "Nagawa mo, matapang kong anak," sabi niya. Tumakbo si Ellie sa kanya, ipinulupot ang kanyang ball kay Mama. At ko, natakot ako, ngunit naalala ko ang iyong aralin, at ko. Buong pagmamalaking tumango si Mama, at ko, ginamit mo ng mabuti ang iyong isip, at ko. Nang gabing iyon, kumikislap ang mga bituin sa kalmadong savanna. Si Ellie ay nagpahinga malapit kay Mama, pakiramdam na ligtas at matalino. Bumisita si Nazi, Mimi, at Toto, na pinagsaluhan ng mainit na tawa. Ngumiti si Ellie, "Sa susunod, mananatili akong kalmado at mag-iisip." Ang mahinang hangin ay bumulong, at ko, tunay na lumaki ka na, at ko.